Ako nakikitulog sa kaibigan ko sa may kaibigan ko.
Kani-kanino, oo.
Eh, sakto, may bibilin silang project dun sa Raon, sa Recto. Mga automotive yung mga yun eh. Sabi nila, sama ka sa amin, idadaan ka namin dyan, isasali ka namin dyan. Eh, nanonood kami nun time na yun. Yung Mr. Suave nga sa ABS. Sabi ko, bakit sasali niyo ako dyan? Parang mga patabo na yung mga buhay niyan. <laughs> Sabi sa akin, ba't ano ba akala mo sarili mo? Sige na, maligo ka na dun. Sabi sa akin.
Pero mabuti, napapayag ka.
Opo, wala naman akong gagawin po dun sa bahay at dadalhin nila yung susi. Sa labas lang ako. Sumama na rin ako. <laughs> Nag-audition po ako ng unang audition, hindi ako natanggap. Tapos sa pangalawang audition, hindi na naman ako natanggap. Yung kaibigan ko si Atan, hindi siya bumitaw. Sabi niya sa akin, eto 1,000 na to, last money namin ni Penpen. To ng kapatid niya kasi mother nila sa ibang bansa, tsaka yung father nila eh. Naniniwala ako, ikaw mananalo dito sa contest na yan. Tapos yun nga, nagdilang anghel siya.
Tinanggap ka sa audition.
Natanggap po ako ng pangatlo audition.